Shot na, boy. Shot, tropang 2x2 dyan.
Ang pulutan niya ay jumping salad.
Ayan, oh. Laki. Oh, ayan.
Ew.
Paborit. Ayan. Tago nyo. Hop.
Pause?
Diba, nagsasawa na kayo nito. <laughs> Dito kami sa Dagupan. Namasyal kami. Pinsan ko. Bad. O, kain tayo ng ano. Sinong gustong kumain ng ano? Jumping salad.
Jumping pa ba yan?
Oh, <laughs> ayan,
Patay na. <laughs> Ito yung mga Miss Beautiful ng Dagupan.
Hello po.
Hi.
Hello po. Ay, ne. Ito.
Ay, ito si Madam.
Oh.
Hi.
Hello.
Miss Canada. Yan, ihaw sila ng ano to, pork to, no? Tsaka chicken. Ah,
Inasal.
Oh.
Ah, parma. Parma. Pharmaceutical.
Yung produkto nila.
Apa? Ada apa nila ito? Oy. Ikot mo na, ikaw na magsalita eh. Ito, mga lahing kamero kamo.
Ito na yung mga lahing kamero.
Yeah.
Mga original. Nawala na yung mga parents, pero yung mga kasunod ay mga lasinggero. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Ayan.
Ay, may military.
Ito, mga ano to eh, mga professional na kanto eh. Ayan si Jojo. Mga lasinggero daw. <laughs> Kaya talagang kwan. Mana-mana lang.
Kikita na.
Gathered na kami po ay nagsama-sama upang i-celebrate ang buhay ni Auntie Alvin sa kanyang pagdating. And truly, O Lord, through her life, we are binded together. And we pray, O Lord, that may this food continue to give us strength and give us nourishment sa aming pong mga katawan. And we also pray that may your traveling mercies be upon Auntie Alvin sa kanyang pagbalik sa Canada. We'll surely miss her, and we pray, O Lord, na patuloy po na siya inyong ingatan at i-bless siya at ang kanyang family, O Lord, sa kanyang pagbalik. Maraming salamat po, Lord, for the generosity of Auntie Alvin. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Thank you for all the blessings.
Thank you.
Pare, extra na kita, ha? Ay, oh. Hindi maabot eh. <laughs> Hello, hello, hello. Hindi natin maabot, kaya lumapit na. <laughs> Ito, membro din ng 2x2 po, tropang 2x2 to. <laughs> Malamang hindi nila ako tutulugan kasi sila tinulugan ako noon.
Hello. Ay, oh. Ako doon taga-Tatarapay, no? Wala dyan. Ako, kami lang mo.
Kastoy DJ Subol.
<laughs> Yan, dito kami sa Dagupan. Dagupan City, bonding ng mga magpamangkin na mga to. Generation na to, ito mga generation ng mga apu-apuan. Ako na lang yata ang pinakamatanda rito.
Kastoy DJ Subol.
<laughs> Oh, up to sawang bangus, Bonuan Bangus. Yummy! Yan. Papalaman na. Balik na kami sa Manila.
One, two, three. Okay.
Mark Anto.
Ay, isa pa.
Kay matangkad kayo. Ay, di ko alam mag-
Pipindutin nyo lang yan. Oh, tumatangkad. Alam ko sa inyo.
Yan, dito kami sa ano, subdivision ng pinsan ko.
Ito, hapunan ko. Thank you very much.
Okay, thank you for coming.
Oo. Mga pamangkin ko yung mga yan.
Picturean yung bahay niyo eh.
Yan, dito kami sa Dagupan City. Pinasyalan ko yung pamangkin ko na may bakery. Ayan, oh. Ayan, dito kami sa Dagupan Market. Bibili kami ng daing. Pasalubong. Oh, ayan, kasama ko sila Mark, si Jojo. Yung mga gustong bumili ng daing na bangus dito sa ano, anong pangalan ng store mo? Oh, Pasing, magandang sarap. Ito. Sarap dito, dito sa Dagupan.
Kasi.
Thank you. Binigyan kami ng discount ng 20 pesos.
Sana may free pa akong isang ganun, oh.
Oh, yan, dito kami bumili sa Pasing. Masarap po dito ng boneless nila. O yan, ha, pinomot kita, ha. Ayan, kaso lang, 20 pesos ang discount namin. Unli bangus. Unli bangus ng Dagupan. Ayan. Palengke, palengke. Oo. Ha? Saan? Ay.
Ah, sige.
Bali, half at saka half.
Ha? May in-order naman akong 10 kilo, kaso lang, ano.
Oo nga lang, sabi ni Ate Baby.
Oo, hindi ba, ipapadala ko sa Manila. Pero ito pagkain natin pagdating.
Sa bahay lang yan.
Oo nga.
Tsaka kila Dre. Magkano kilo?
Ito, sir, 152.
Ha?
152.
Gawin mo lang 200.
Ay, gusto ko yung maliliit, eh. Yung malaki, eh, <laughs> nakakalula.
Malaki po kasi, sir, konti lang.
Oo. Yun. Tapos na. Kapamalengke na kami. Yan. Yan. Puro bangus. Bangus. At saka puto. Ayan. Yan, nauhaw na yung mga to kasama ko.